Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ayan, so mapapansin po ninyo dito, mga kapigi, wala na kaming baboy, di ba? Kasi nailipat na po namin dun sa fattening area. Ito po kasi nangyari po dito, bumigay po yung <laughs> nandito sa ilalim yung mga bakal dahil mabibigat na po sila at saka malalaki na. Ayan o, tulad nun, nabaluktot na. Kaya <laughs> nilipat na po namin sila. Buti na lang po at nakapagbenta na po kami ng mga fatteners. Kaya may bakante na po doon sa fattening area. Ayan, ito naman no, laki na po nila, di ba? Ayan, mabuti na lang at konti lang yung laman dito. <laughs> Dahil kung hindi, bibigay din po itong weaning pen po namin. So, dito din po sa kabila, ganun din. Malalaki na rin po sila. At hindi pa rin po namin mailipat, grabe. <laughs> Dahil hinihintay din po namin tumaas yung presyo ng live weight, di ba? Kasi yun lang po yung pagkakataon natin na tumaas yung live weight. Dati po kasi mababa yung live weight po dito sa Pangasinan, kaya ngayon-ngayon lang po kami makakabawi. So dito rin po, ayan, madami na rin po sila. Mabuti at hindi pa po bumigay yung weaning pen. Marami naman po kasi kami na idagdag dito ng mga bakal sa ilalim. Kaya matibay-tibay po yan. Ayan, so dito din po sa kabila, ganun din. O yan, ang lalaki na nila, di ba? Yung mga baboy po namin dito, pangbenta na po ito mga katapusan ng March. Ayan. So lahat po yan, mabebenta na. At isa lang naman po yung kumukuha nito. So makukuha naman po lahat to kapag nakapagbenta na po kami. Kasi fifty heads po lagi yung kinukuha ng buyer po namin. Pero pwede naman po kami magbenta ng mga paisa-isa or yung mga dito-dito lang po. Basta cash, wala pong utang. <laughs> Nadala, nadala na kami sa pagpapautang kaya lahat po ng bumibili sa amin puro cash. Ayun, so ganun po yun. Pag ito kasi tanghali, medyo mainit po yung panahon dito. Kaya minsan nagpapaligo po kami sa mga alaga po naming baboy. Bigay din po kami ng vitamins like yung Vitamin Pro kasi meron na rin pong electrolytes yun. Yung nilipat po namin na baboy dito na nasa fattening area ngayon, tumitimbang po yun ng eighty to ninety kilos. Ayan. So, ang bibigat nila, di ba? Ito naman po, uh, seventy to eighty kilos.
And then dito naman po, nasa sixty to seventy kilos. Yan. So, bilangin ko po muna lahat ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Yan to. So, thirteen sila dito, sixty to seventy kilos. Dito naman sa kabila, nasa sixty to seventy kilos din po ito mga to. two, four, six, eight, ten, eleven. Ayan. So, medyo madami-dami rin po yung ibebenta namin na mga fatteners. Kaya sana tumaas pa po yung live weight kasi dito po sa Pangasinan, konti na lang po yung supply ng baboy dito. Kaya yung mga ibang customer po namin or yung mga ibang buyer po namin, tumatawag at nagte-text na po sa amin. So ibig sabihin nun, wala na rin po silang makuhanan. Kaya nagtatawag na po sila. Ito naman po, yung sa paglilinis po namin dito, tuwing umaga po kami naglilinis dito ah. Kaya mapapansin ninyo, may mga poops yung mga yan at bagong paligo na po itong mga to. Kaya hindi pa po namin naalis yung mga poops kasi kapupoops lang po nila yan. Alam nyo naman, kain na kain yung mga baboy kaya mayat maya din yung dumi nila, di ba? Tsaka sa mga nagtatanong po, yung sa power spray, sa Manila po namin binili yun. Nasa six thousand five hundred po ang presyo. Busog pa sila.
Tatakaw nyo ah. Ang tatakaw. Ayun yung iba tulog. Mainit po ngayon dito sa lugar po namin, kaya kanina nagpaligo din po kami. Dalawa or tatlong beses po kami nagpapaligo dito sa farm. Lalo na po pag mainit yung panahon. Baka mamaya ma-heat stroke yung mga baboy po namin. Mababa po kasi yung ceiling namin dito, kaya talagang mainit. Tulog pa tong mga iba. Ayun yung kumain. Busog pa kayo, ha? Mamaya papaliguan kayo ulit, ha? Para maalis din yung mga poops dito, oh. Konting tiis na lang, ililipat na rin namin kayo sa fattening area. Tiis-tiis muna kayo dyan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!